Ano, basta mukha siyang chapel at puro grills lang. At dahil linggo nito, meron ng mga tao sa loob ng chapel na to na nagsisimba. At habang naglalakad kami padaan dito, nagtaka kami kasi lahat ng tao sa loob ng chapel na to nakatingin sa amin. Mapabata, matanda, babae o lalaki man, nakatingin silang lahat sa amin at walang kumikibo sa kanila.
Pinagmasdan sila ng mabuti ng mga tao. Siguro na namumukhaan sila na hindi taga doon. O ganyan naman, di ba? Parang nakakakilabot talaga yung ganun. <laughs> Yung mga punta ka sa lugar na karaniwan, mga may edad na, ang dami, matatanda na, tapos nag-uusap sila, <laughs> biglang huminto sa pag-uusap, sabay tumingin sa'yo. Sa tagal nakatingin lang sa'yo. <laughs> Sabay parang magbubulungan.
Nakasunod lang yung tingin nila sa amin habang papalayo kami. Sinabihan na lang ako ng asawa ko na, "Wag mo nang tignan, diretso na lang tayo ng lakad." Nang makapunta na kami sa labasan, pumasok kami ng 7-Eleven at nag-ice cream kami dito. Hanggang sa napagkasunduan namin na mamalengke na lang dahil nasa labas na rin naman kami. Pagdating namin ng palengke, as usual, linggo, marami talagang taong namimili. Sabi ko sa asawa ko, gusto kong magluto ng lumpiang sariwa. Pero hanap kami ng hanap ng lettuce nito at sa kakahanap namin, napadpad kami sa parang pinakadulo o kabilang side ng palengking to.
Yung kabilang side ng palengke nila mga idol ay karnihan. Bihira yung mga tao. Doon daw sila napadpad.
Nagtataka ako nito kasi kung gaano karami ang tao sa bungad ng palengke, pagdating naman dito ay halos walang katao-tao at walang bumibili. Hanggang sa kakaikot namin dito, may nakita ako matadero, mahaba ang buhok, parang lagpas balikat at medyo chubby siya. Tapos nanlalagkit ang katawan at talagang amoy malansa na siya dahil sa kakachap-chap o kakakatay niya ng baboy. Ang weirdo lang niya kasi habang nagtatadtad siya ng karne, nakatitig at nakasunod lang yung mga mata niya sa amin. Hanggang bigla na lang may lumapit sa aking babae. Sabi niya, ano raw ba ang hinahanap ko?
Ayun, may lumapit sa kanila na babae. In-approach sila. Aba, yung napadpad sila sa lugar na yon.
Hindi ko pa nasasagot yung tanong niya pero pinipilit niya na kaming sumama sa kanya dahil baka meron daw siya noon. Ewan, parang desididong desidido siya. Kaya sumunod na lang kami sa kanya sa tindahan nila. Bumalik kami ulit dun sa kabilang parte ng palengke kung saan maraming tao. Pagdating namin sa tindahan niya, sinabi ko yung hinahanap kong gulay. Pero sabi niya, wala raw siya ng gulay na hinahanap
Bale, itong tendera mga idol, parang nilabas lang sila sa lugar na yon. Dahil ayun daw ay pinaniniwalaan na doon kinakatay yung mga tao. Sino daw yung mga pumapasok doon, ayun yung mga nawawala sa lugar na yon. Siguro kinakatay, iwan.
ko.
Dito ko na naisip na baka sinundan lang kami ng batang babae na to
Okay, sinundan lang sila ng tindera. Yung nakita silang pumunta sa lugar na yon. Kasi parang kilala yung lugar na yon na hindi dapat pinupuntahan. Kaya kumbaga concern lang itong tindera na to. Sinundan sila kaagad tapos sinama sila palabas kung ano daw ang hinahanap sa palengke. Baka meron daw siya yon. Pero kahit wala naman pala siyang tindang ganon, ayun lang yung purpose ng babae, concern lang siya. Inilabas niya sila lugar na yon.
para iiwas dun sa kabilang parte ng palengke. Pero may nakapagsabi nga sa amin na wag raw kaming pupunta sa kabilang parte ng palengke na yon nang walang nakakakita o nakakaalam dahil baka hindi na raw kami makalabas sa palengke na yon.
Ayun. Ayun nga mga idol, wag daw silang pupunta o wala daw pupuntang tao doon. Lalo na kung walang nakatingin, walang nakakaalam dahil baka hindi na daw sila lumabas doon ng buhay o baka isa sila sa mga taong mawala sa lugar na yon. Parang nabasa ko na ba to? Eh, parang hindi ako naniniwala. Parang familiar sa akin yung plot na may mga ganitong lugar. Tapos katayan, tapos kinakatay tao, mayroon pa nga may matanda pa yan na <laughs> naglalako ng longganisa, tapos ang bahay nasa kagubatan. Eh, mga nababasa ko na yun. Eh, di natin alam kung totoo talaga yung kwento na to, pero sabi eh, totoo daw. O, kung anong reaction ninyo, ideya ninyo, comment na lang kayo dyan para mapag-usapan natin at makapag-share na rin ng mga ideya ang iba.